Palipad tayo ng drone uh, dahil nag-aaral nag-aaral pa tayo sa pagpapalipad nitong drone D J I Neo two. Kaya practice tayo ngayon. By the way, kapag bibili kayo nito, meron, ito yung kanyang pinaka box. So, yan yung pinaka box niya. Neo two ito. Tapos sa loob, meron pang isang box para sa lagayan ng battery at saka ng extra battery at saka ng controller, yung remote controller. Pag mag-on kayo nito ang atong ating drone, ay pipindutin niyo lang yun siya ng isang beses, tapos isa, tapos two seconds. Isa, tapos two seconds. Yan. Yan. So nakita nyo, gumalaw. Ayan. Yan. So may sign na siya. So buhay na yan. Ating paliparin. Tapos pansin niyo, nalalabas niya yung connect. Ayan. So kukonect siya. Tapos join. Yan. Click lang natin ang join. At mag-join na yan siya. So meron ditong follow. Pag follow, tinan nyo, wala, walang sign siya na pwede na i-record. Pag follow ay susunod niya siya talaga sa inyo. So subukan natin ang follow para makita uh, niya. So, so ayan siya. Tingnan nyo mabuti. At uh, saan ako pwede dito? Ayan na, sumusunod siya sa akin. Wala akong ginagawang control pero ano, sunod lang siya. Maputik. Uh, hello. Yan, nasunod lang siya sa atin. Uh, nasunod lang yung drone. Magaling ano. Tapos hindi siya malayo. Ito ay uh, nakaset lang siya, parang four meters lang ang layo. Tapos siya naman ay naka G P S. Kaya uh, alam niya yung distance, uh, distance natin sa kanya. So may kamay. Tingnan niyo yung kamay na ito. Pag ginanyan ko lang siya, susunod niya siya sa, ayan, sumusunod siya pag tinataas. Ayan, tapos susunod natin. Yan, galing ano. Tapos dito sa kabila, sunod din siya. Yan. Tapos kung gusto niyo naman na palayuin, ay baba ko lang muna to. Yan. Kung gusto niyo palayuin, ay gawin niyo lang.
At tama na ako eh. <laughs> So, ayan siya. Ah, tingnan niyo, susunod tayo. Putik pala dito. Ma Sa open field tayo para hindi delikado. So, ayan siya. Okay. Ayan, sumusunod sa atin yung drone. Sunod sa atin yung drone. Ayan. Wala, kahit wala tayong ginagawa, nasunod ang drone. So, dahil nakaset siya sa follow. Tingnan niyo sa screen natin. Okay, so nakaset siya sa follow. Yan. Okay, so ngayon, i-try naman natin ang manual. Ito, subukan ko to. Ah, uh, tingnan niyo, pag pinili ko yung manual, kailangan ko munang pindutin. So ngayon, gamitin naman natin ang manual mode. Ibig sabihin, may kukunan kayong shots. So hindi, hindi lang sa inyo nakafocus. Ayan, uh, napapansin niyo siguro kung nakita niyo sa screen. So, pataas. Ayan siya, okay. Tapos is, ito naman yung side. Okay. Baliktad pala, sa kabila pumunta. Okay, so subukan natin paikutin siya. So, try kong kontrolin at papuntahin sa aking motor. So, kailangan ko siyang ibaba ng konti. Ibaba ko siya ng konti. Yan. Tapos pupuntahin ko sa aking motor. Ikot muna. Up, up, up. Okay. Tapos, forward. Yan. Papunta sa aking motor. Yun. Papunta sa aking motor. Yun. So, hindi ko nalalapit dahil baka magulat ang baka. Okay. So, yun. Up, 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 up. Hindi pa tayo marunong dito sa yun. Yun. So, nandun ang aking, saan ba yung drone? Yun. So, nandun yung aking motor sa tabi ng bahay. Forward natin ng konti. Yun. So, malapit sa baka actually. Baka tumakbo yung baka. So, atras natin. Palayo. Atras tayo. Malayo. Tapos, ikot si drone. Ikot si drone. Yun. Okay. Kaya-kaya tingnan dito ang dagat. Uh, alam niyo sa part na yun ay dagat na eh. Part na yung dagat. Ikot natin ng konti. Yun. So, may puno lang pero try natin ikot ng... Okay, ikot natin siya. Uh, nakit natin siya. Tingnan natin kung makikita yung dagat. Yun. Up.
Ang nakikita ay uh, yun kasing dagat sa area na to ay may, may mataas na parte. Merong ang taas niya na. Merong ano, merong tawag ito. Subukan pa natin kung tataas pa siya. Ayun, tumataas pa nga. Ah, layo na. Layo na, ayun. So, sobrang taas niya natin natin kung masisilip ang dagat. Tumataas pa, kailan tatakot ako eh. Baka ma... Ayan. Ah, sobra na. <laughs> Sobrang taas na. Taas pa natin. Itaas pa natin. Okay, so... Oh, oh. Ako, nako, sobrang taas niya na. Ano na, lugar na ng, ng mga saranggola. So, try ko kasi parang kaya pa naman. Okay. Okay. Ako, napakaliit na ng drone. So, yan. At subukan natin ikot ang ano, uh, makita natin ang highway. Saan ang highway? So, saan ang highway? Yun, ang dagat. Okay. So, yun, kita ang dagat dito. Kita pala dito ang dagat. Aha, kita nga ang dagat. So, taas pa natin ng konti. Tingnan natin kung paari pa. Okay, yan. So, ayan, kita ng dagat. Ayaw ko lang pupuntahin doon. Tatakot ako. <laughs> Hindi ko pa alam paano mag-operate itong drone na ito. So, subukan natin siya ngayon ipaikutin. Pa, tingnan natin. Okay. So, sana yung highway? Highway, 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 highway. Ayun palang highway sa baba. Ayun. Ang hindi ko pa alam dito ay paano magpayoko. Uh, doon sa remote ay merong control doon. Paano palikuin. So, ayan. Subukan nating highway na nga yata yan, ano. So, yung aming lugar ay Laiya Ibabaw ito. Laiya Ibabaw, San Juan, Batangas. Kita nyo, talagang probinsyang probinsya. Konti pa mga bahay. Yan. Konti pa mga bahay dito sa amin. Yan. So, wow, ganda. Taas. Taas. So, subukan natin pababain. Subukan natin pababain siya. Okay, dandahan. Sumunod ka. Nako po,
Naghanap ng reconnect.
Ah, okay. Pag ano pala siya, ayan. Kusa siyang bumaba. Ayan. Pag nawawala pala siya sa signal, ay bumababa. Kaya sabi nila, kaya sabi nila mas drone yung gamit. Mas sabi nila mas maganda ang uh, mas maganda na ang gamitin pag malayuan ay yung ano, yung yung remote kasi talaga kahit malayo kaya eh. So buti na lang hindi ko pinalayo. So nilagay ko lang yung kamay ko sa kanya. Ayan. Nilagay ko lang yung kamay ko sa kanya ay bumalik siya. Ayan. So pagka naka-manual mode pala ay ano ay tuloy-tuloy lang yung record. Dahil pagka naka-follow, pag bumaba siya wala na. So yan, yan ang ating experience ngayon. At susunod tingnan naman natin na iba nating experience. Pero natakot ako kanina ha, hindi ko na makontrol. Hindi ko na siya makontrol. So maraming salamat. Okay. Paki-follow naman sa ating page, subscribe.